Ayun guys. Kain kami sa labas.
Sa senior ko lang ata yung binibigay.
Sige na.
Yung mga binibigay na up baby ng paa, up, up. Uy,
So ayun na nga yung asawa ko guys, pati yung bunso namin. Diyan na sa tricycle. <clears throat> Dahil birthday ko ngayon ay kakain kami sa labas. Kasi nagpadala yung kapatid ko, yung bunso namin ng 500 at saka yung ate ko. Yung sinundan ko yun yung nagpadala ng 500 din. Tapos siyempre may konti tayong pera, kaya pwede na. Pwede nang kumain sa labas. So cut ko na lang muna tong video. So ngayon lang pala ako ulit naka-vlog kasi busy sa hanap buhay. So babalikan ko kayo mamaya guys pag baba ng asawa ko doon sa may video banda, kasi sasakay pa ulit yan ng tricycle. Kasi yung tricycle na dilaw na yan ay papasig palengke pa po yan. Yun pala yung kumain kami nung nakaraan na dyan kami sa Jollibee na yan, no? Jollibee Sandoval. Tapos ngayon may ginagawa na namang Chowking. Ayan, maganda na dito kasi may Chowking na rin. Ah, open na. Open na ba? Ayun, open na rin yung Chowking dito. Pwede na rin sana dito kami kakain.
Ayan, yung Jollibee na yan, diyan kami kumain. Tapos ito, bagong open din yung ano, Chowking. So, laging magkatabi ang ano, Chowking at saka ano, Jollibee. So, sana sa pupuntahan namin doon sa Unitop, yung dating DiviMart, ay meron ding Mang Inasal. Doon kami kakain. Ayun na sila. Ayan na yung mag-ina ko. Diyan sila sa loob ng tricycle. Rusi, Pinagbuhatan, Sandoval Avenue. So, ayan mga boss. Bababa na naman dyan sa may video yung aking asawa. At dyan na naman sila maghahanap o mag-aabang na masakyan ng tricycle papunta doon sa DiviMart. Dating DiviMart ngayon, Unitop na pala yan, yung nasa ano, Sandoval na yan, nabababa na sila. Kabayad na kayo? Ah, diyan ka lang, diyan lang. Doon, laka, doon. Doon. Buhatin mo para mabilis. Ayan o. Sa DiviMart, kuya. <coughs> Ayan, sakay na naman sila. <coughs> Ah, tuwang-tuwa yung baby namin. Si Catherine naman, inuubo, nandito sa likod. So ayan na mga boss, sinundan ko na sila mga boss. Pa-vlog na naman tayo. Hawakan mo lang, yung tawi lang. Okay mga boss. Ang ating wallet, sana ay hindi nawala mga boss. Ay, nako, andito talaga. Dito lang pala mga boss sa ating sling bag. So, Sandoval Avenue. Sana hindi ako nagkamali sa aking inisip mga boss kasi lilipat na naman ng ibang kainan. Pero parang meron yung kainan doon sa ano, sa loob ng Unitop, Sandoval Avenue. Ewan ko kung Unitop ba yan or Divisoria pa rin. Ay, Unitop. Ano pala, Unitop na talaga yan. Pero dating Divisoria kasi, ay, Divisoria. Dating DiviMart. Ano yan eh, nagkaroon ng violation yata kaya na-stop yung ano, Divisoria, DiviMart. Nagkaroon ng violation sa BIR. So hindi ko na lang i-cut to mga idol. So ayan mga boss, andito na kami sa Unitop Sandoval na dating, ayan, Unitop, dating DiviMart po yan. Prepare, prepare muna. Bakit yan pinasuot mo ni Catherine?
Kasi nga inuubo siya.
Yung short ba? Maluwag.
Kasi kanina pinapatesting ko na.
So update ko kayo maya sa loob mga boss. So ayan mga boss. Dito na kami sa loob. Maghahanap kami ng makakainan dito. Pero ano pala ta sa department store, mga groceryhan. Oh. Lablab.